Magkano ba gasolina ngayon? Ngayon ay magkano ba? $1 and 16.9. Mura, mura gasolina ngayon, regular mga kainags, ano. Yan ako. Gandang araw natin ngayon. Ang ino, kita nyo naman yung sikat ng araw, no? Hindi yung nakaharap sa camera nyo, ha. Nagba-bounce back lang yan, makintab eh. <laughs> Yan, dito muna tayo. Yan, hintay lang tayo. Papagasolina muna tayo mga kainags kasi meron tayong pupuntahan na medyo malayo-layo ngayon. Hindi, pupunta lang tayo sa Collingwood kasi meron tayong asikasuhin doon yung ating disability tax exempt. Yan, ngayon ko lang narinig yun eh. At ngayon ko lang din nalaman na pwede pala tayong mag-apply noon. Ano? Teka muna, papagasolina muna ako. May tayo mag-usap ha. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayan yung gasolina natin, oh, 1.16. Yan. Okay, tara, let's go. Make sure nakasara. At tayo ay aarya na. First time ko lang mag-drive mag-isa doon sa ano, papuntang Collingwood, at tingnan natin kung makakabisado ko siya at kung hindi tayo maliligaw, ano. Pero syempre gagamit tayo <laughs> ng GPS mga kainags, ano. Set up muna natin. Yan. So, nakaset up na yung ating ano, no, GPS mga kainags, at syempre kailangan natin magsuot ng salamin at para syempre naman protection sa araw, at saka syempre malakas ang dating natin mga kainags. Ang ganda ng araw eh. Ang bihira naman, oh. <laughs> Ang bihira. Joke lang mga kainags ha. Alam natin na magandang pasayahin natin yung umaga pa lang, pasayahin na kaagad natin yung araw natin para buong maghapon. Hanggang gabi ay masaya ang buhay natin, masaya ang araw natin. So, di ba? So magandang araw, magandang gabi kung nasaan nga po pala kayo ngayong araw na to. Yan. So tara, let's go na. Baka mamaya ay maligaw ako eh. Mahuli pa tayo sa appointment natin. Alas 11 ng umaga appointment ko, mahirap na. Araw nga pala ng ano ngayon mga kainags, ano, ay ngayon ay araw ng Tuesday, August 19, 2025. Araw ng day off natin ngayon. At saka unang-una sa lahat, syempre gusto ko magpasalamat sa Poong Maykapal kahit papaano eh nawala na yung sakit natin ng konti sa ating kanang paa. Pero meron na namang umusbong na pananakit ng bukong-bukong sa kaliwang paa ko. Parang bunyon yata to. Tsaka gusto ko rin magpasalamat sa inyo syempre mga kainags dahil na nung mga nakaraan nagkaroon tayo ng gout ay wala tayong masyadong vlog sa labas ng bahay natin. Ala, puro ano lang tayo, no? Puro sa loob ng bahay, sa bakuran, sa <laughs> mga cherries. Doon lang tayo kasi hindi pa tayo pwedeng maglakad at pinapahinga nga natin yung ating paa. Naglalakad lang tayo, umaalis lang tayo pag talagang kailangan natin, katulad pagpapasok tayo sa trabaho. Di ba? Pagka mag-grocery tayo, para for the content, para lumabas ako ay hindi ko po muna ginagawa kasi kailangan ko pong ipahinga ang aking paa. At maraming maraming salamat pa rin po sa panonood ninyo, sa suporta ninyo. Thank you very much po sa mga comments ninyo, sa mga likes ninyo. Thank you very much po talaga. Maraming maraming salamat. Sana sunod-sunod na yung paglabas natin na makagawa tayo ng vlog outside of our mansion house. Brand new mansion. Yan. <laughs> <laughs> I wish mansyong brand new, no? So mga kainags, tara, samahan nyo ako sa ating adventure ngayong araw na to.
Day Drive.
Mabuti na lang, napansin ako nung isang katrabaho ko na ano, paika-ika habang nagtatrabaho tayo sa ano natin, no, doon sa kung saan tayo nagtatrabaho. Doon niya nabanggit sa akin na pwede ko raw i-apply ng ano, yung disability tax exempt. Sabi ko, ano ba yun? Ano yun? Di ko nga kabisado yun, sabi ko. Pero tapos in-explain niya sa akin. Dito na tayo mga kainags, ano? Buti naman natuntun ko agad, hindi tayo naligaw. Kabisado ko. Marunong na ako magbasa ng GPS. Teka muna, kailangan ko mag-washroom eh. Eh, hindi tayo pwedeng umihi kung saan-saan dito. Buti na lang meron tayong arenola rito, no? Dali lang ah. Yan, so yan na. Mamaya na natin itapon yan. Solve. Ngayon, hahanapin ko muna kung nasaan yung address. Importante, nandito na tayo. Make sure nandito yung susi. Baka mamaya naisusi natin, nailock natin na wala yung susi. Anyway, mabubuksan pa rin natin yan. Anak ng tipaklong. <laughs> Mali. Hindi ito yung address na napunta natin. Pero dito lang din, mali lang yung kung saan tayo nagpark. Kasi pare-pareho yung mga bahay dito. Pati kulay pare-pareho. Baka doon pa tayo siguro, no? Kaya pala sabi ng GPS ko, hindi pa nagsasabi ng you are here. Dapat, di ba dapat yung GPS pag nandoon ka na sa pupuntahan mo, sasabihin niya, you are here, you are arrived. Kaya so dito mga kainags, so dito pala tayo. Nagkamali lang ako ng liko kanina. Nauna yung liko ko, dapat dito pa sa bandang ito. Malapit lang din naman. Ayan, hanapin natin yung patay, walang parking dito, no?
You've arrived at your destination.
Yun ang dapat nating mapakinggan eh. Hanap, ikot muna tayo rito. Punong-puno na yung mga basura, oh. Kuhaan naman ng basura ngayong araw na to, no? Yan. Yan, dito na tayo mag-park mga kainags. Walang parking dun sa loob eh. Dito tayo sa daan. Sana makita natin, ano? Mahirap maglakad yung paa natin. Ito 21A, 21A to eh. Dito tayo magsisimula, doon tayo magsimula, oh. Hanapin natin. Mahirap talaga hanapin yung bahay, yung address pag pare-pareho yung kulay ng bahay at design, ano? Saan ba rito? Ah, ito na, ito na, ito na. Nakita na rin natin sa wakas. Ay, salamat. Ito na. Ay, parang hindi na naman to. Saan ba yun? Sa dulo? <laughs> Bihira ng... Asan ang bahay nun? Ay, ito yata. Ito. Dito, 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 dito. Try natin dito, ano?
Sana makita na natin, hirap na hirap na ako sa paglalakad. Bihira, gumagaling na yung gout ko sa kanan eh. Yung kaliwang bukong-bukong naman meron. Ito. So yun mga kaps, napasalakas yata. Bye! Yun mga kainags, ano? Ayos na. Ayos na yung ating appointment kay ating gumagawa ng ano, bye! Yung gumagawa ng ating disability exempt tax. Okay na. So bukas pupunta ako sa doktor para kailangan kasi ng doktor mga kainags eh, no? Kailangan ng doktor para ma-process yung ating application. So syempre pag malaking tulong yung pag naaprubahan yung ating disability exception, malaking tulong yun para pag nag-apply tayo sa income tax natin, makakabawas, no? Yun ang pagkakaalam ko. Tapos syempre pag naaprubahan yun, meron tayong makukuhang salapi mga kainags, ano? Salapi. Tapos yung mapupunta doon sa nagano sa atin, nagtrabaho nung ating application ay 20%. 20% sa kanila, 80% yata sa atin, parang gano'n, ano. So syempre sila nagtrabaho. Tapos yung nag-repair, bibigyan din nila ng syempre ang tawag doon, tulo, yung referral fee, bibigyan din nila. Yun, pero syempre mga kainags, sabi nga sa akin, maganda explanation sa akin, sabi hindi porke nag-apply na tayo ng disability exemption tax, eh siguradong maaaprubahan. So may tendency pa rin na ma-denied, yan. Pero pwede mo pa rin namang i-apply. Tapos syempre magbabayad din tayo sa doktor na gagawa ng ating di ba, application. Doktor yung basta gagawa ganun. Tapos meron pang magtatrabaho nun, may bayad din yun mga kainags, ano, kumbaga medyo pricey talaga. Kulang-kulang, basta ayoko na magsabi ng price pero medyo may pricey. Kumbaga ito ay sugal. Hindi porke nagbayad na tayo ay tapos na deny, hindi na natin mababawi yung ating binayad. Sugal to mga kainags, sugal. Pero pwede pa naman daw i-reapply. Pero parang wala ka nang babayaran sa doktor kung sakali mag-reapply ka. Kasi doon na rin ako sa doktor nila, ano eh. Mayroon na rin silang sariling doktor na ni-refer. Oh, by the way, shoutout nga pala kay, ano, kay Ate Vicky, ano. Aplikante rin siya. Kasabay natin dito, nakilala tayo nung pumasok tayo. Sabi niya, ay, ikaw pala si Inags yung pinapanood ko. So kapitbahay lang din natin kung saan tayo nakatira. Pareho pa kami ng doktor. Yung doktor niya, doktor ko rin. Tapos mabuti nga nabanggit niya sa akin na yung doktor namin ay sobrang busy. 2 buwan nang hindi nagagawa yung pinapaayos niyang documents para maipasa na doon sa disability ano, no, exemption form. Buti nga natanong ko eh. Kaya sabi ko, pareho pala tayo ng doktor. Tapos sabi ko, ay hindi na rin ako doon kukuha sa family doctor natin kasi <laughs> eh siya nga, di ba, pareho kami ng family doctor, busy rin daw. Eh sabi ko, sige doon na lang ako sa doktor nung ating, yun yung ating agent.
Yung gagawa ng ating application para sa disability form natin. Meron silang sariling doktor. Mabilis ang process pag doon sa kanila kasi nga connected na sila, eh, no? It's part of their business na. So yun. Sa totoo lang mga kainags, ano, hindi ko alam na meron palang ganito yung pwede kang mag-apply ng disability form, exemption, o disability, parang ganyan. Ano, kalimutan ko na kung ano yun eh. Basta disability, merong disability. Yung bang nagtatrabaho ka na meron kang dinaramdam, yung pala yon. Tapos tinanong nila ako kung kailan ko daw ba naramdaman yung gout, pati yung mga back pain, kasi may mga naka-report yan mga kainags, ano, pag pupunta tayo sa mga ano natin, sa ating mga family doctor, naka-report yan. Tapos yung light duty tayo, di ba? Itong year lang din, yung dito, yung sa aking left thumb, di ba? Naalala niyo yon. Pati pala yon kasama mga kainags, ano? So hindi ko alam yun na meron palang ganun. Kaya maraming maraming salamat dun sa katrabaho ko kasi napansin niya. Shoutout kay Berto, Bertong Bato. Yan, shoutout sa kanya. Kasi napansin niya nga ako, paika-ika ako habang nagtatrabaho. Sabi niya, uy, pwede mong i-apply sa ano yan, disability. Kasi siya, nag-apply din siya ng ganun. Meron din siyang problema sa tuhod niya. So naaprubahan siya, nakakuha siya ng pera from the government. Tapos pwede niya pang magamit yun para malesen yung babayaran kung sakaling may babayaran sa income tax, no? Sa tax return. So yun. So binablog ko to syempre para magkaroon din kayo ng ideas. Di ba mga kainags? Ano ngayon? Kung sino gustong mag-comment may, na mag-apply din sa dito, sabihin nyo sa akin, bibigay ko sa inyo yung address para meron din akong referral fee. Yeah. <laughs> Kumbaga tulungan lang tayo. Di ba? At least hindi ko nga alam na meron palang gano'n, no? Di ba? 10% lang naman mapupunta sa akin, di ba mga kainags, ano? Pero sinasabi ko sa inyo, hindi porke na-refer ko sa inyo, eh siguradong maaprubahan na kayo. At saka syempre, sabi ko nga, gagastos talaga kayo. It doesn't means na pag gumastos kayo, it doesn't means na pag nakapag-apply na kayo, eh siguradong maaaprubahan. So 50-50 mga kainags, ano? Baka mamaya eh umasa agad kayo. Pero ipapaliwanag naman sa inyo nung nag-compute sa ating agent, di ba? So hindi ko na muna sasabihin kung anong klaseng agent yun. Syempre kailangan natin ng promotion, mga kainags, endorser, mga <laughs> may bayad din yun syempre. <laughs> So yun yan mga kainags, ano? Yan. At ayun, ngayon, bukas meron ako appointment sa doktor nila alas 8:30 ng umaga. Parang kailangan kong gumising ng alas 6 ah. Hindi ako sanay gumising ng alas 6. Eh wala kasi schedule ng ano eh, hapon, no? Talagang 6 to 8:30 lang yung appointment na pwede at available. At dito rin malapit sa kanila. Yun ang pupuntahan ko ngayon kung nasaan. Para bukas hindi na ako maligaw kung saan ko sila hahanapin. <laughs> So yun lang. At puntahan ko muna, update ko kayo mga kainags, ano?
Dito na tayo mga kainags, ano? Dito na tayo sa ating pupuntahan bukas. At least pinuntahan ko lang. Malapit lang naman doon sa ating agent. Pinuntahan ko na para at least bukas hindi na tayo maligaw, maging pamilyar na sa atin kung saan yung lugar na pupuntahan natin. Ayan, dito. Ayan, tsaka dito. Hindi ko lang alam kung saan yung doktor natin dito, no? Pero sabi niya, ang meeting place natin ay dito sa bangko na to. Ayos. So bukas, 8:30. Nako. Dito muna tayo, kain muna tayo mga kainags, ano? Ano mo tayo, drive-thru tayo sa Tim Hortons, kain tayo ng soup. Sana may matsyempohan tayong broccoli soup or to potato soup. Yan. Thank you.
Okay.
Yeah.
Okay, I just need one wrap.
Walang soup na potato tsaka ano no mga kainags, sa broccoli no. Ito, so meron chicken. Ito na lang pinili natin kasi yung isang soup nila ay beef. Hindi tayo pwede doon, iniwasan nga natin yung kaya ito na lang muna. Tapos yung tinapay natin ngayon, hindi muna natin kakainin yan kasi isa rin sa mga iniwasan natin yan pag meron tayong nararamdamang gout. Pero maganda nito mga kainags, ano? Yung gout ko sa heel, sa kanan, dito sa kanan ko, sa kanang paa, yan dyan. Eh, good news, magaling na mga kainags, ano? Sabihin na lang natin meron na lang siyang siguro 5% or 7% na nararamdaman na something. Pero nararamdaman ko na wala na siya. Ang bad news, lumipat naman yung gout ko doon <laughs> sa kaliwa, yung bukong-bukong ng kaliwa ko. Yan, ba, ito yung paa ko, no? Yung dito, yan, oh, yan, yung gumagalaw na yan. Diyan naman lumipat. Pero sabi nila, hindi daw gout yan. Ano daw yan? Bunion. Kasi kung gout daw ito, hindi ako makakasuot ng sapatos katulad ng ating yan, no? Suot-suot ngayon. So nandito yung gout ko yan, no? Pagka ginaganyan ko ngayon sapatos ko, medyo nararamdaman ko masakit, no? Masakit-sakit na masarap-sarap. <laughs> Yan. Pero naalala ko dati. By the way, mga kainags, naalala ko nga pala. Magfa 5 years na akong hindi umiinom ng alak dahil nung nakaraang August 26 or August 27, 2020 ay pagkagising ko sa umaga, uminom ako ng alak nung August 26 eh. 2020. Pagising ko nung August 27, 2020, yung kaliwang paa ko na bukong-bukong na pinakita ko sa inyo ay magang-maga dahil sa gout. Magmula nun, sabi ko, I'll stop drinking. So akalain mo mga kainags, ano, 5 years na akong hindi umiinom ng alak. Grabe, salamat sa Panginoon. At syempre, maraming salamat din sa gout kasi malaki din ang utang na loob ko sa gout dahil kung hindi dahil sa gout, ay hindi ako hihinto sa pag-inom ng alak. Sabi nga nila, hanggat wala kang nararamdaman, hindi ka hihinto, inags. O ayan, ngayon may gout ka na. So maraming salamat, ano. At nako, thank you. Kung yung iba ay <laughs> sinusumpa ang gout, ako ay syempre kahit papaano on the other side, Papasalamat din ako sa gout natin mga kainags, dahil sa gout na yan eh, di ba? Baka yung liver naman natin ang madali, di ba? Dahil sa alak. Di ba? Sabi nga nila yung liver cirrhosis na sinasabi, pag nasobrahan ka sa mga alak na iniinom mo araw-araw, eh ako pa naman mga kainags, hindi ako mahilig makipag-inuman sa labas, hindi ako mahilig makipag-inuman sa tropa. Ang hilig ko uminom, ako lang mag-isa, laklak ng laklak, sa bahay lang, hanggang sa hindi ako lasing, hindi ako titigil. Naka! <laughs> Kalahin mo 5 years. Healthy ang liver natin, ano? Pero sana siyempre, umiinom-inom din tayo ng mga gamot. Siyempre yan, iniiwas-iwasan din natin yan. Kahit papaano inom lang tayo ng gamot pagka kailangan. So kain muna tayo mga kainags, ano? Nako po. Up. Ah, sarap. Magkaroon lang naman tiyan natin. Panginoon, sarap po. Yan. Ah, ito yung ano natin, ito yung harapan natin, at ito yung langit-langit natin, kalangitan natin. Maganda yung ulap mga kainags, oh. Mapuputing ulap. Hindi maiitim. Ibig sabihin yan, clear, walang dalang ulan. 'Di ba? Dito lang ulit tayo, yan, oh. Bagong ano natin lugar to. Yan, nakabiyahe tayo ng mag-isa gamit ang ating GPS, hindi tayo naligaw. Maraming salamat. Medyo natututo na ako gumamit ng GPS natin mga kainags, ano? Natututo na ako kumpara mga dati. Ganun talaga, ano, wala kang ibang aasahan kundi ang ating sarili lamang. Siyempre, importante may gasolina yung sasakyan natin. Baka mamaya maligaw tayo, walang gasolina yung sasakyan natin. Naligaw ka na nga, nawalan ka pa ng gasolina, tapos ka, tiri ka sa daan. <laughs> Kaya kanina bago tayo umalis, nagpagasolina muna ako para sigurado. Full tank. Bah, may gusto pa yata. Bah, may bubukas pa yata to. Hindi, hindi mo sasakyan yan. Sakyan ko yan. <laughs> Sabi ko na nga ba, kala ko karnaper eh. <laughs> Ay, hira ka. Kampante siya, hindi kapareho kasi natin ang sasakyan mga kainags, ano. Nag-apologize naman siya nung nalaman niya hindi sa kanya. <laughs> Ganda pa ng tayo niya eh. Paupo-upo pa eh, patay tayo pa, yosi-yosi pa, no? Binubuksan yung pintuan eh. Ako hindi, akala ko rin mga ano, yung karnaper eh, no? Kasi tagal na katayo dito sa tabi ng sasakyan natin eh. Pero nung nakita ko naman, uy, sabi, uy, mali, sayang gano'n. <laughs> Yan, yung, kinain lang natin yung ano, no, yung mga laman, mga pasta tsaka chicken, pero hindi na natin inubos yung sabaw. Tapos to, doon sa mga hindi nakakaalam, baka sabihin nyo eh, bumili-bili ka ng tinapay tapos hindi mo kakainin, ano? Kasama po kasi ito sa ano, combo. Pag bumili ka ng soup, may kasama sa tang tinapay talaga tsaka butter. Yun, kaya Hindi, iwas muna tayo sa mga tinapay kasi may mga yeast yan eh. Nagko-cause ng pagtaas ng uric acid. Sabi na. Tsaka may mga comment din ako nabasa, sabi eh, iwasan mo muna kumain ng mga tinapay, mga processed food, mga ito actually hindi ko alam kung para ito ang pagkakaalam ko processed food din to, no? Ininit na lang natin, ano. Pero konti lang naman, kailangan talaga natin magkaroon ng tiyan, magkaroon ng laman ng tiyan natin. Ayun, merong ginagawang overpass doon sa dulo. Ayun, no, kung nakikita nyo, no. Hirap talaga mag-drive pag maraming ano, no, yung construction sa mga dinadaanan mo, no. Pero mabuti na lang kahit papaano marami ano, yung GPS natin nasusundan pa rin natin. Parang proud na proud na ako sa sarili ko, ah. Talagang hindi na ako naliligaw mga kainags, ano. Marunong na ako magbasa ng GPS. <laughs> Ang timang na timang eh, no. Tuwang-tuwa ang mokong eh. <laughs> Ang babaw ng kaligayahan eh, no. Siyempre naman, pagka ikaw naligaw, nako eh, pag naligaw ako, pambihira. Lahat siguro ng mura, nabanggit ko na. <laughs> Pero ngayon mga kainags, ano, pulidong pulido. Bihira. Nakakatuwa naman. Ay, salamat. Ano pa yan, ha? Ano pa yan? Partida pa yan. Puro construction ay pare yung dinadaanan natin. Punta muna tayo dito sa Dollarama. Meron lang tayong bibili. Bibili lang ako ng glue gun. Kasi nawala yung wind breaker nitong aking GoPro mga kainags, ano. Pag nagsasalita tayo malakas ang hangin, hindi nyo maintindihan yung audio ko, maingay. Kaya kailangan natin yun. Dito na tayo sa loob mga kainags. Hanapin lang natin kung nasaan yung glue gun. Pero nagtanong na tayo doon kung nasaan. Para madali natin makita. Ito mga kainags, ha. May kasama na bang bala to? Wala pa, no? Mini glue gun. Hanap na lang tayo ng bala. Ano bang kasyang bala rito? Ito? Ito ba yun? Glue sticks. Tingnan natin kung kasya to. Kailangan natin puti. Ito, puti. Sukatin muna natin. Baka mamaya hindi kasya rito tong binili natin bala eh, no? Basahin muna natin. Lapag muna natin dito. Yan. Ano bang size nito? Ang size ng glue gun natin ay, ano ba to? Ayan, no? Kasya kaya. Kasya to, no? Ayan, no? Kasya to yan. So, ito yung kukunin natin. Pinalitan ko ng kulay. Tambay muna tayo dito sa ano, sa park. Ayan, oh. Nung nakaraan, ito yung hinihila ko. Kanan. Ngayon, ang hinihila ko ito naman. Yung kaliwa. May upuan dito. Asan ba yung upuan? Mga upuan dito? Lusot lang tayo dito. Yan, para makita nyo naman yung dinadaanan natin, ano. Oh. May upuan yan. Ayan yung upuan yun. Nandito pala yung upuan.
Meron din doon, tapunan ng dumi ng aso yan, no? Pag ginagala yung mga aso. Wow. Oh, init, grabe. Sarap maghubad. Doon, upo tayo doon, no? Kaya po tayo rito. Magano tayo question and answer. May mga nag-comment kasi kagabi sa mga huling vlog natin, no? Latest vlog natin. Sagot tayo ng mga question. Maraming salamat sa mga question ninyo. At saka sa mga suggestion, advice. Random. O, sabi ni ano ni Bonski, Inags, magdala ka ng Crocs sa sasakyan mo. Suot mo while driving. Crocs nga, yun yung tsinelas. So maraming salamat. O, saktong-sakto nga naman, ano. Kasi nga sobrang bigat na ng sapatos natin. Balak ko na nga ano, balak ko nang bumili ng bago, yung mas magaang na safety shoes na gagamitin natin sa trabaho kasi mabigat yung sapatos ko na ginagamit ngayon. Siguro mga 4 years ko nang ginagamit yon. Okay naman, pero ito lately na naramdaman ko talaga mabigat na talaga siya, no? Parang kulang-kulang 5 kilo yung isang pares, yung dalawang sapatos, yung kaliwat kanan nating sapatos na safety shoes sa trabaho. So kaya ang ginagawa ko pagkatapos ko magtrabaho, hinuhubad ko na siya ngayon. Nagsusuot na lang ako ng Crocs kasi malambot yung Crocs at magaang pagpauwi na tayo. So yun yung malaking tulong sa paa natin na may injury. Sabi ni Lilian Ortega, try to buy an ankle support and put additional insole inside. Oh, yung nga pala, no, inside your shoes. It will help relieve. Oo nga pala, nakalimutan kong bumili ng insole. Maraming salamat, pinaalala mo Lilian, ano? Thank you. Parang pwede pa tayo pumunta sa ano, no? Sa Marks? Pupunta pa ba tayo ng Marks? Pwede pa, maaga pa naman eh, no? Fernando Magallanes, sabi niya, inom ka ng maraming cherry juice para sa gout. Tested and proven. Oo nga pala, no? Cherry juice. Sige, pag nag-grocery po tayo, bili tayo niyan. Sabi ni Sinito, 2. Hanap ka ng office job, inags, thunders na sa work na ganyan. <laughs> So yun nga, no, mas maganda sana kung office works lang tayo, nakaupo lang tayo, relax yung paa natin kasi nga nakaupo lang. Ang problema po, hindi po talaga ako pwede sa office work. Nako eh, baka pag nilagay nyo po ako sa office work, eh baka malugi ang kumpanya. <laughs> Yan. Hindi ako sanay sa mga ganyan, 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 ganyan. Ayoko ng ganyan. Talagang trabaho natin ay physical laborer po. Yun, doon ako nakalinya. Mas masaya ako doon kaysa office work. Yan. Pwede sa office work, nakaupo lang pero walang ginagawa. Yung ano lang, <laughs> ano lang, browse-browse lang ng internet. Yan. <laughs> Nood-nood ng YouTube. Yan, pwede akong ganyan. Pero hindi po ako pwede. Hindi ko po linya talaga ang office work. Hindi ko po linya. Salamat, salamat sa comment. Waklin, gout involves big toe.
Baka naman plantar fasciitis yan. Pa-check ka kasi diyan sa heels namamaga. Ayun, o nga pala, no, kasi yung sabi ko nga yung heels. Nung una actually sabi ko, hindi to gout. Baka meron na akong problema sa heels. Kasi nga nung araw eh medyo ano tayo, athletic tayo nung araw mga kainags. Siyempre kabataan natin eh. Siyempre mga sports nilalaro natin yan. Masyado na natin naabuso yung ating legs at saka yung Achilles natin. So baka kako, yun ang problema ko. So way back in 2022 po, same problem ko, may saklay ako, hindi ako makalakad. Dito rin ang problema ko nun eh, Achilles. So pumunta ako sa doktor ko, sabi ko, "Dok, eh meron akong ano rito, Achilles ko problema." Sabi ng doktor ko, "Hindi Achilles yan. Ano yan, gout." Parang nang hindi pa ako maniwala dati na paano magiging gout? Ang alam ko kasi ang gout joints yun eh, di ba? Pero sabi niya, "Hindi, gout pa rin yan." Tapos sabi niya, "Para maniwala ka sa akin, magpa-x-ray ka." So nagpa-x-ray ako, binigyan niya ako ng referral. Wala namang nakita sa x-ray result mga kainags. Sabi nung ano, x-ray ano, walang cause, walang punit pala, walang napunit ganun. So yun, yung aking pag-aalala na may punit yung aking Achilles ay nawala mga kainags, ano. Kumbaga talagang gout nga talaga. So yun, may x-ray no 2022 eh, x-ray sa akin nun eh. Yan, so hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. So, maraming maraming salamat sa pagsama. Sana nagustuhan yung vlog natin. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.